So, yun.
Yon!
Yun.
Ayun.
Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Another day, another Yes, another mission.
Another mission.
<laughs> Tayo nagkasundo na.
Ulit.
Ulit, ulit.
1, 2, 3, go. Another day, another mission.
Another day, another mission. One kalingap, one <laughs> family.
Bira ka.
Mamaya pa pala yun. Hindi, ano, isang mapagpalang araw po. Kami po ay, ano, nandito ngayon sa lugar kung saan may natagpuan tayong isang pamilya na naman na maaari natin tulungan. So, habang tinatahak namin yung daan papunta sa isang beneficiary ko, may napansin akong isang pamilya. Yun, kapansin-pansin talaga yung sitwasyon nila. Kaya, ayun, kakausapin natin. Ano bro? Tara, samahan niyo ako. Tara.
Oo, bro.
Sige bro.
Bro, thank you. Sinamahan niyo ako.
Oo, palagi.
Please, ano po, support Coach Romeo and ano, Coach Roy Vlogs.
Yan.
Tao po. Tao po.
Ay, sir. Hello po.
Ay, boss. Sino man nandito?
Kami lang po ang tatlong magkapatid.
Kayo po ang may-ari ng bahay?
Opo, kami po.
Pwede po ba, ano? Nga pala, ako si Kalingap Mikoy po.
Sige.
Pamilya naman kayo sa Kalingap?
Opo, nakapanood na rin po namin po.
Ah, nanonood na kayo. Pero ano, okay lang po ba na, ayun, may video tayo dito?
Okay lang naman. Ano pong Sige po.
Pwede pong pumasok?
Pasok.
Pasok tayo natin.
Tayo bro.
Pasok, labas mo, labas mo. Pasok mga ulit.
Eh, bro, malapit sila sa...
Pasensya na po eh.
Oh.
Malapit lang sila sa ano.
Wala pa kami upuan eh. Malayo.
Tubig to. Bro, may ano, may napansin lang kasi ako na ito nga yung sitwasyon nyo dito sa bahay nyo. Ilan kayo dito?
Lima lang po kami nagtulog.
Lima kayo magkakapatid. Nasaan magulang nyo?
Nandun po sa, ano, ay po si John Lester nga po pala.
Ano palang pangalan mo? John Lester, Kalingap Mikoy.
Nga po sa,
Yan.
Yan, si kasama.
Kalingap Romeo soon.
sige po, John Lester.
So, Kalingap Roy.
John Lester po.
Yan.
Yan.
Yes, Coach Roy.
Ilan taon ka na pala dyan?
Magta 21 pa lang po.
20.
21, bata pa bro.
Sinong mga kasama mo dito sa bahay?
Ay, ito po yung dalawang kapatid niya. Kasi, ito pala yun, no? Yung pangatlo pong kapatid, yung babae.
Ah, mga bata pa.
Tapos si ano, Rina Lynn po, tapos yung pangapat po, si Richard.
Maglabas ka rin.
Yan. Dito pa kita kayo sa ano?
Sige bro.
So, lima kayo magkakapatid, tapos tatlo lang kayo nandito ngayon. Ano?
Opo.
Asan yung isa?
Nandun po sa kasama ng mama ko. Tapos yung isa po, nagtatalok po sa Danao.
Yung mama nyo ay nasaan?
Nandun po sa Takay, sa lulayan po namin.
Bakit nandun?
Magtulong daw siya magtalok dun sa ano,
Anong talok?
Magtanim ng palay.
Ah, magtanim ng
tanim ng palay po.
Ah, nagtrabaho.
palay.
Nagtatrabaho.
Ang tatay nyo nasaan?
Wala na po, ipatay na. Last year lang.
May condolence mo.
Last year lang, bro.
Last year.
Sino ano? Sinong napoprovide sa inyo sa pang-araw-araw?
May nagtrabaho na ba kayo?
Di, pinapag-aral ko po yun. Ako lang po nagtatrabaho.
Ikaw, panganay na ka, ano, anak ka ba? Ay, I mean, panganay ka ba sa buong ano?
Opo, ako magpinapag-aral.
Sa mga magkakapatid? Ah, anong ano?
Pang ano?
Anong pinagkakitaan mo ngayon?
Construction na, sir.
Construction. Tapos itong dalawang kapatid mo na mas bata sa iyo, pinag-aaral mo. Eh, grabe.
Galing.
Ito, bahay niyo talaga ito.
Opo.
Grabe. Matagal na kayo nakatira dito?
Matagal na rin. Mga 2012, nandito na ako.
2012. Bakit mga taga saan kayo dati?
Tagal na ba?
Taga ano po, Mandaso. May lupa po dati doon yung luluhin ko, eh, binenta po yun.
Oh.
Eh, dito na kami nanalipat.
Pwedeng ano bro? Pwedeng tingnan nat, pwedeng kunan yung bahay ninyo?
Sige po.
Makita yung ano?
Sige po.
Sitwasyon.
Oo.
Sige bro.
So yun mga kalingap, ano, kunan nat, pwedeng ano?
Sige po. Sige.
Okay, ikaw na.
So ito yung sala nila.
Ito na talaga yun.
Oo. Ano, yero siya pero may nakikita naman tayong mga butas-butas na.
Ayun o.
Oo, tapos yun, tagpi-tagpi na lang na mga lumang ano, plywood o kahoy.
Sira na.
Tara bro, samahan mo ko sa ano. So tabi-tabi kayo natutulog dito? Ayan, ito yung kwarto nila. Tingnan mo na yung sitwasyon bro. Kami ano, takip lang ano.
Liwanag.
Tapos ano, may baba, may dalaga silang kapatid, di ba? Ayan. Grabe.
Dito bro, ito nakakaano, pakita mo dito.
Pag naba, eh, kaya po nagkasya na yun. Pag naba, ano na tubig, tapos
Ay, grabe. So,
Coach, isang beses po nandito po natin tubig.
Sige bro.
Hanggang bewang, inaabot.
ibig sabihin nitong ilog na to ay tumataas to.
Ako pag ano, pag di po naagapan yung dam, tumatas po yun.
Oo. Ayun. So, malapit po kasi sila sa ilog, kaya delikado din talaga. Saan ang palikuran nyo? Ito. Ay, ito.
Hmm.
Ay, grabe. Ano lang, sako lang.
Yung dingding.
Ikaw lahat ang nag-aano lang nito? Hmm. Grabe.
Tuloy-tuloy.
Bro, katakot dyan bro ah.
Tumataas pala to.
Huli na.
Wala pa bro, malambot pa.
Ikaw namimingwit?
Ay,
Ah, intrap yan.
Ano yung trap na yun?
tropa.
Ito din, pwede na itong intrap. <laughs>
Tropa daw, tropa.
Tara, tara, tara bro.
Trafficking.
Kausapin natin si Lester.
So bro, grabe yung tagpi-tagpi lang bro.
Grabe yung ano, sige.
Ito yung palikuran nila. Grabe.
Ayan. So, ito yung palikuran nila. Ano lang siya.
Kumukuha sa Diyos Jude.
Tagpi-tagpi lang.
So ayun, Lester, ano, kumusta yung ano, regular ka ba namamasukan sa trabaho mo?
Opo, ano naman po. Pero minsan po, ano, walang trabaho kasi ganito maulan. Ang trabaho kasi nasa ano eh, sa may dam. So pag mababa po yung ano, tumaas yung tubig, wala kaming trabaho.
Ah.
Ah, so,
Yung dam, dito lang din yung dam.
Ano po sa ano, Baktas lang.
and nabanggit mo kanina, ikaw nagpo-provide at ikaw nagpapaaral sa mga kapatid mo.
Kamusta naman? Sapat naman ba yung ano, kinikita mo pagka ano, kasi pumapasok pagkain dito, budget?
May binubuhay ka din mga kapatid.
Oo.
Minsan po, nagiging sapat, minsan hindi, kulang talaga.
Kung mamarapatin mo, kailan ba tanungin ko kung magkano ang kinikita mo sa isang buwan?
Mm.
Ay ano po yun eh, arawan lang po,
Ayan,
Sabaduhan.
Arawan,
pag-araw kung
Sabaduhan.
Sabaduan.
Ano, 500 day po ako doon, 6 day ang pasok sa isang linggo.
ay,
Tapos Miyerkules ay bali, di ba?
PG.
Wala, hindi
Oh, pero
Wala kayo bali.
available sa amin yung bali-bali. Kaya talagang papag-budgetin mo yung kinikita mo para maganto sa ano,
Eh,
kung isipin mo,
Sabado.
paano yung kung wala ka pang ano, wala kang pondo pag papasok ka, paano yun? Pag na utang na lang muna?
Ginawa po mag ano, mag-utang utang-utang na lang.
grabe. Pero isa sa bro sa nakikita, nakapansin-pansin kay Lester, ay ang kanyang buhok.
Mm.
<laughs> Ang ganda ba?
Ano ba't nagaganda lang sa
Alam mo ba may naiinggit sa buhok mo?
Sana buhok na lang ako.
<laughs> Nagaganda yung business, sir.
Kasi ang gusto niya maging ano eh, kulot.
Kala ko maging buhok. <laughs>
<laughs> Hindi, ano.
Ang bihira.
Joke lang.
<laughs> May gusto ka bang sabihin? Nakakabilib tong si Lester, 21 years old, nagtatrabaho na pa.
Hindi na, <clears throat> oo.
Nakapagtapos ka ba ng pag-aaral?
Hindi nga
Ano lang yung natapos mo?
hanggang grade 8 lang ako eh.
Grade 8.
Grabe.
Pero eto, in case na mapagbigyan ka, willing ka man mag-aral ulit kung ano, kung bibigyan ka ng pagkakataon.
Opo, eh, gusto ko po mag-aral eh, wala mag-ano sa amin dito eh.
O parang sinakripisyo mo yung sa'yo para sa mga kapatid mo.
Oo, walang magpapaaral diyan.
Siya na yung nagtayong tatay ngayon kasi nawala yung tatay nila.
May gusto ka bang sabihin kay ano, Lester?
Ano, nabibilib ako sa kanya.
Dan?
Dahil sa murang edad niya. Kasi murang edad pa yun, 21, di ba?
21?
Tapos ngayon, siya na yung nagpapaaral sa kapatid niya. Ano lang, tuloy mo lang yun. Tapos ingatan mo yung mga kapatid mo. Lalo na may dalagita kang kapatid din.
Mm.
Maliit pa yung isa. Oo.
Ano-ano pa yung dingding mo?
Buti, wala kang bisyo nun. Wala kang bisyo.
Bihira naman po, ano lang, inom-inom, minsan lang naman po.
Di naman nawawala yun.
Which is natural.
Oo, ano lang na ano,
Natural sa isang ano.
Natural, ano lang.
occasional lang ba? Ganun pag may birthday, birthday.
Tsaka ikaw ba naman na pinano, para sa pamilya mo na lang dapat, di ba?
Mm.
Kaya, halika, ano, halika kayo dito. Ano mga pangalan niya?
Yan, interview natin din
Hindi doon, papunta mo dyan sa tabi.
Yeah.
para hindi mahiya.
Makita sila doon sa.
Hindi tatabi kayo kay kuya nyo.
Tingnan mo na lang doon.
So yan. Ano mga pangalan niyo?
Ikaw, ano, ilang taon ka na? At anong pangalan mo?
Richard po saka, ano, 12 years old.
Richard, 12 years old.
12 years old. Napasok ka, napasok.
Napasok ka. Anong grade mo na?
Anong grade mo na?
7 po.
Grade 7, ikaw?
So,
Renalyn Renalyn po.
Ano na? Si Renalyn.
Adrenaline.
Grade 11 po.
At ilang taon na din?
15 po.
15, 12, 15.
At ano, okay lang ba tanungin ko kayo, bakit ano, si Kuya kulot, ikaw diretso ang buhok?
Grade 1.
Una, <laughs>
<laughs>
<laughs> Masayahin pala si Kuya.
nagtataka lang ako kasi kanina pag ano yun, sabi ko, napansin ko yung buhok niya, ang ganda.
Siya din eh, oh.
Ang ganda, angas nga.
Buhok lang ba?
Pero si
Lahat mag-angas yun.
Buhok lang ba?
nagpakulot ka ba?
Mhm.
Oh.
Cuts, di na kita cuts.
Ano yun, simula nung bata ako, ganun na.
Sa mana. Ano ba?
Pero ba't siya diretso?
Diba na,
May kwento ba?
hindi ko rin po alam eh kung
<laughs> Pero maganda, maganda yung buhok mo.
Oh, ate to wavy lang. Siya kulot na kulot, tapos
Straight na straight.
Ah, titingnan mo, may itlog yan dyan ng ibon sa...
Pambira ka talaga rin.
<laughs> Joke.
Ano yung salag? Ano na nga taga bird nest?
Pugad, pugad.
Pugad.
<laughs>
<laughs> Pambira ka.
Buti malayo ka, tingnan nakaganon na oh.
Alam mo bro, kaya isa din sa mga reason kung bakit ako napahinto dito, napatingin sa bahay na to. Nakita ko siya nandito, nakaupo lang.
Mm.
Nakita ko yung buhok niya, sabi ko ang ganda ng buhok. Tapos biglang napansin ko yung sitwasyon ng bahay.
Mm.
Sabi ko, baka pwedeng kausapin ko kasi wala akong nakikitang matanda eh.
Mm.
Sabi ko, tama nga hinala ko.
Mga bata lahat, no?
Ang lakas ng ano ko,
Guts
Instinct mo.
instinct.
ng instinct.
Na sabi ko, may ano, isa to sa mga deserving tulungan kasi biruin mo, isa lang yung naghahanap buhay, tapos ano, may pinapaaral pang mga kapatid, di ba?
Instinct mo. Tulungan. The best. Galing. Nakakabilib si Kuya.
Parang ano, parang <laughs> kuya.
Kasi lalaki ang tawagin mo ate.
<laughs>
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 Mabenta, mabenta.
Di ba?
Huwag ka nagtago ito.
Di ba? Ah, tama, di ba? Mm.
Sabunutan mo nga.
Kumusta naman mga pag-aaral ng mga kapatid mo?
<laughs> Oo nga, kamusta ang school?
Ikaw, kumusta pag-aaral mo?
Ayos lang po.
Hindi ka naman ba nag-a-absent? Madala ano? Tuloy-tuloy ba yung pagpasok mo?
Minsan po na-absent.
Bakit?
Bakit naman?
minsan po eh, pag kinakapos talaga po kailangan.
Pambaon, walang ano.
Kinakapos pang baon.
Ay, saan pala banda yung school nyo? Dito lang ano po.
Sa ano, sa Taysan.
Ah, sa labasan pa yun. So, kailangan mamamasahe.
Na commute lang kayo.
Oo, makommute.
Nasakay pa. Anong sinasakyan ng mga ano? Sabay ba kayong pumapasok?
Ay ano po, ito kasi ano eh, sa Sabado po yun, alis.
Al.
Ah, ALS, okay.
ALS. Saan ang ALS?
Mm.
Sa Basod.
Basod po.
Ah, okay, sa Basud.
Ibig sabihin talaga bro, dahil nasa AL siya, hindi siya kayang mag-araw-araw pasok. Hindi siya,
Mm.
Irregular.
oh, irregular siya.
Very
Hindi po talaga kaya.
Anong ginagawa mo kapag hindi ka pumapasok? Na weekday, Sabado ka pumapasok, 'di ba? Kapag weekdays, anong ginagawa mo lang? Ikaw lang, kumbaga ikaw lang yung tao dito sa bahay.
Naglalaba ka ba, ganyan, ng damit nila?
oh, dito siya naglalaro.
O ikaw naglalaba din ng damit nila?
Sila po naglalaba.
Lalo.
Ng damit mo.
Kanya-kanya.
Ah, sila, ikaw mismo, ikaw
Ay, ako yung damit ko.
Tulong-tulong to.
nag-aasikaso dito, oo.
Kanya-kanya.
Yung damit ko po, eh, hindi ko na pinapalaban sa kanila. Ako na lang. So, kaya ang damit nila, tapos damit nila mama. So,
Ah, may ginagawa naman pala siya pagka walang pasok siya yung nag-aasikaso dito.
Ay, maalala ko pala bro, kasi sabi mama nabanggit. Anong trabaho ni mama mo?
wala po.
Siya na, nasa nagtatarok daw baga. Tarok na.
Ah,
Ayun po, ano yun eh. Tinutulungan na lang si Lalula dun mag,
Talok. Patanim, magtanim.
Talok pala.
magtalok.
So meaning, wala din regular income.
Talok.
Kasama niyo ba dito sa bahay ang nanay niyo?
Wala din, oh.
Pero lagi siyang wala.
Ngayon lang po, mga ano,
Ah, ngayon na. Ilan taon na yung nanay niyo?
39 po.
39.
39. Bata pa.
Bata pa.
Bata pa.
Solo parent.
Solo parent kasi ano.
Kasi mag-isa.
Last year lang, kakaano lang nung tatay nila, di ba? Alam niyo ba kung bakit kami nandito? May idea na ba kayo?
Ano, wala pa po eh.
Wala pa.
Yun.
So, yun nga, kami ay ano, ako si Kalingap Mikoy na yun, naghahanap ng mga matutulungan kasi yun, isa kayo sa mga nakita ko.
<laughs> Natatawa siya. Tingnan na kasi, huwag kang umano, natatawa siya yun.
Hindi, bro, na ano ko lang, balik.
Kaya nga, ayan, ayan, ayan.
Oh, balik tayo bro. Kasi concern ako dun sa ano.
<laughs>
<laughs> Concern ako dun sa ALS daw kasi siya, ALS daw. So gusto, kung ikaw ay kung tatanungin ka, gusto mo yung araw-araw pumasok ano.
Oo.
Yung araw gusto niya maging regular.
Ah, ganun ba yun? Kasi hindi na ako bang...
Hindi, ang alam ko,
Ang ALS kasi free yan bro.
Ang alas pag yung mga ano, oo,
the alternative learning system yun. So, yung mga na-late para mahabol
Yung
late siya.
nila. After nun, pwede siya mag-regular na napasok.
ang pagka tama ba yung ALS yung hindi kayang magparal, tama ba yun?
Oh. Hindi, parang alternative siya.
ano yan, parang hindi kayang pag-araw-arawin ng aral.
Siya na yun bro, siya na yun.
So, yun na yun.
Oo.
Siya din yun.
Siya na yun yung ano, kaya yung kumbaga kapos sa budget.
Yun nga, mabilis ang ano actually, din dumaan lang kami kasi napansin ko nga, mabilis ang vlog lang, tinanong, inalam lang natin ang ano. And Lester, baka meron ba ikaw munting kahilingan para sa pamilya mo dito? Pwede mo sabihin dito sa camera.
Gusto ko lang po sanang ano, humingi ng kahit konting tulong man lang po para sa amin po, mapatustos sa pag-aaral ng mga kapatid ko, tsaka yung pang-araw-araw po na ano dito sa bahay. Tsaka yung bahay po namin, gusto ko rin po sanang maayos yan eh. Kaso talagang wala pong ano eh, kapos talaga po. So yun lang po, salamat po.
Ikaw ano, anong pangalan mo naman? Sorry, nakakalimutan. Richard, lalaking lalaki pa.
Richard. Pogi yan, no? Richard Parr.
Richard. Parang Richard, may gusto ka bang sabihin or may munti ka bang kahilingan? Kailan may magbe-birthday na ba sa inyo? Wala pa naman.
Yun pong ano, sa August pa naman po yun.
August.
Richard, baka may ano ka, ano, pambaon, di ba?
Meron sila na ano.
May munti kang kahilingan, pambaon lang talaga.
Pambaon, tapos yung sa eskwela, pambili ng gamit.
Grabe, sobrang ano.
Yun.
Ano, may Renalyn, ano?
Yes, Renalyn, tama?
Oo. Buti nakakatanda ako ng mga Lester at Renalyn, Richard, okay.
Richard.
Bakit puro R yun napupunta
Ikaw ano, ha?
R, puro R.
ko?
Ikaw na lang mag-ano, tanong. <laughs>
Puro R, ano?
Buli kasi ito, inaano niyo sa R.
Ikaw na, director.
Hindi, puro R. Hindi, tinanong ko lang kung puro R. Sige.
Sige, tanongin mo.
Oh, sabi mo,
Ikaw, si Rayalyn na.
Ito muna. Yung tinatanong mo, ako matanong mo ito.
Si Renalyn.
Di siya pa, di pa na yan.
<laughs> Siya na.
Ano ba? Renalyn, Rayalyn?
Renalyn.
Renalyn.
Renalyn, Renalyn.
Renalyn nga kasi naman.
Ano?
Rena.
Oh, Renalyn.
Ayun na rin nga, tama.
Ano ba talaga?
Anong problema mo? <laughs>
Tanongin mo ako kung anong,
Hindi, ano, gusto ko lang tanongin si Renalyn na may mga munti ka bang kahilingan para sa pamilya mo, sa mga kapatid mo? Para, yun, may magkaroon naman din ng idea si Kalingap Mikoy kung may mga kailangan ba kayo, di ba?
oh, kailangan.
Para sa ano, kung babalikan ko man kayo, may idea ako na ano, may mga gusto ka ba para sa, kahit sabihin natin, kahit sa dito sa bahay na lang, anong mga kulang ninyo? Tut, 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 tut.
Ito lang sabi mo, yung ano, yung pang araw-araw mo lang, pamasahe, ganyan.
Pamasahe, ganun.
Yung ano,
Pero hindi.
Grocery, ganyan.
Actually bro, hindi ah. Sorry ah, hindi na din kasi kailangan tanungin. Kita mo naman sa sitwasyon nila. So bro, may iabot akong blessing sa'yo bilang ano, yun.
Tinanggap ko kami dito.
Tinanggap mo kami dito sa bahay na to and pinaunlakan mo kami makapasok hanggang sa kwarto mo.
Loob yan.
So, may iabot ako sa'yo konting tulong. Ha? Para sa pang-araw-araw, panggastusin dito sa inyong bahay. So, ito galing sa aking munting channel. 3,000.
yun.
Maraming maraming salamat po.
Wala ka bang pasok ngayon?
Ano po, Sunday
Sunday.
Sunday, rest day, family day.
bukas po pasok.
So, yun. May gusto ka ba? Pwede kang pasalamat sa ano?
Maraming maraming salamat po pala sa Team Kalingap po. Maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya Romeo,
Romeo, yun.
Kuya Roy.
Kuya Roy po, Kuya Ralph po.
Grabe, welcome.
Ay, thank you bro, thank you bro.
Ay, pakita natin si Coach Ralph pala.
Maraming salamat po sa Kuya Ralph.
Yan, sige.
Ayan, Coach Ralph.
Kuya Ralph po, salamat po.
Thank you bro, thank you bro.
Saka, siyempre po sa pinakahuli, sa pinakapoging Kalingap.
Yan.
Kalingap Mikoy po.
Ay, ayoko na tanggapin yung ano. <laughs>
Ayaw ko na. Ayaw ko na din.
Bro, kuya tawag sa inyo sa ako, poging Kalingap.
Ah, bro.
Ayaw ko na.
<laughs> Hindi, ano, salamat, salamat din dahil pinaunlakan niyo ako sa inyong tahanan at ano, mas nakilala ko, pinakilala mo yung mga kapatid mo, yung pinakilala niyo kung ano pinaalam niyo sa amin anong sitwasyon niyo dito.
Hindi, joke lang, joke lang. Sa amin.
Maraming salamat dun. And sana makabalik pa tayo, di ba bro?
Yes.
Yun, so maraming maraming salamat po. And bro, gusto ko lang ano, pasalamatan yung ano, kasi kung di dahil sa Micris, yun, isa din sa mga nagbibigay blessing sa akin eh, sa Micris. Maraming maraming salamat po sa yun, sa mga nagpapaabot sa akin ng blessings ng Micris po.
Solid supporters.
So yun, para nagagamit natin pang charity, di ba, pang scout.
Yes.
So maraming maraming salamat po sa yun, sa mga sumusuporta po sa Micris and sa akin channel. So again, please support po.
Romeo Fit Vlogs.
Coach Ralphit po.
Uy, Coach Roy Vlogs.
Yan. And ako po, Kalingap Mikoy. And sa mga gusto pong magpaabot ng blessing sa pamilyang ito, maaari po kayo mag-message sa aking Facebook page, Kalingap Mikoy po. Ayan. Same lang dito sa name ng aking channel, Kalingap Mikoy. And again, Lester, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat din po.
Sana hindi pa ito yung huling pagkikita natin, di ba? Makabalik tayo at matulungan pa natin. Matulungan ko pa yung mga kapatid mo. And mas ano, kung may mga mga pangarap.
Oo, pangarap.
Mga
Yan. And sa mga yun, sa pangarap mo, 'di ba? Alam ko bilang kuya kasi yun, breadwinner bro.
breadwinner bro, breadwinner.
May pangarap ka para sa mga kapatid mo, ano?
At syempre sa akin, di ba?
At para sa sarili mo din. Sana hindi pa ito, alam ko, bata ka pa eh, hindi pa ito huli. Kung marapati ng ano, pagkakataon, 'di ba?
Mm.
Matuloy pa niya yung pag-aaral niya.
Matuloy pag-aaral.
Kasi alam ko si Lester may sarili din niyang pangarap eh.
Makapagtapos.
Kaya yun.
Sakripisyo muna siya muna.
Nag-sacrifice muna siya para sa kanya mga kapatid. So yun, ano, mauna na din kami. Maraming maraming salamat, ano, Lester.
Sige po, maraming maraming salamat din po.
Salamat.
Ano,
Richard.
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 Ayaw mo ko kamayan na Richard.
Yan, salamat.
Thank you bro.
<laughs> Richard.
Thank you.
Si ano, Renalyn, bye-bye.
Yan.
Sige po, salamat po.
Renalyn, bye-bye. Thank you, bro.
Po, salamat din po.
Ikaw din, paalam ka na.
Bro, peace back.
Salamat po. Okay.